Marami talagang nanghihinayang sa relasyong Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na mukhang wala na yatang pag-asa na magkabalikan pa ang dalawa. Ayon sa usap-usapan ay wini-win back nga ni Daniel si Kathryn. Pero mukhang ayaw na nga talaga ni Kathryn bumalik kay Daniel dahil siguro nasaktan ito ng husto. Ating alamin na meron na rin daw nagpapatibok ng puso ni Daniel Padilla. Kilalanin at alamin kung sino tong babaeng ito. Sa pag-amin ni Kathryn Bernardo na wala na talaga sila ni Daniel Padilla, ay tinanggap naman ito ni Daniel. At ang sabi ng mga fans ay mukhang nasaktan ng husto si Kathryn dahil hindi niya na binigyan pa muli ng chance si Daniel na balikan siya. Kasi naman daw sa pambababae nga ni Daniel, halata naman sa videong ito na pati nga si Julia ay kanyang tinitignan at marami pang nalink na ibang babae kay Daniel. Pero ang maganda kay Kathryn ay never itong nagsalita against kay DJ at nag-move on ito ng tuluyan. Dahil sa kanyang pag-move on ay namayagpag ang kanyang karera sa mga movies, hindi lamang sa movies kundi pati sa mga commercials at endorsements. At nagkaroon din siya ng mga awards tulad ng Best Actress. Samantalang si DJ ay medyo naglaylo ang kanyang karera. Pero ngayon ay unti-unti nang bumabalik ang sigla ni Daniel. Sa kanilang tuluyang paghihiwalay, ang maganda sa kanilang dalawa ay never silang nagsalita against each other at nandun pa rin naman ang suporta nila sa isa't isa. Sa kanilang pag-move on ay may kanya-kanya nang nalilink sa actress at aktor. Si Kathryn ay nalilink ngayon kay Alden Richards dahil meron nga silang pelikulang Hello Love Again. Kaya wish ng mga KathDen na sila na lang sana ang magkatuluyan since bagay naman sila. Samantalang si Daniel Padilla ay may nalilink sa pangalang Amanda Zamora. Sino nga ba tong si Amanda? Artista kaya ito o isang rich kid? Ating alamin.
Sino nga ba si Amanda Zamora na nalilink ngayon kay Daniel Padilla? Si Amanda ay isang anak ng politician na pangalang Mayor Francis Zamora. Ang ama ni Amanda ay isang kilalang politiko sa San Juan, kung saan ay malaki ang kanyang impluwensya. Mayaman din ang pamilya nito dahil marami silang mga negosyo. Nakatapos si Amanda sa De La Salle University sa kursong marketing. Member din ng Star Magic si Amanda Zamora, isa siyang actress, dancer, singer, vlogger, and model. Kaya naman nakilala siya nang pumasok siya bilang isang housemates sa Pinoy Big Brother. At dito nga sa kanyang pagiging artista ay nagkaroon pa nga sila ng larawan ni Daniel at Kathryn nung hindi pa hiwalay si Kat at si DJ.
Alam niyo ba, kaya lalong naging close si Amanda at si Daniel dahil merong kasosyo ng kanyang ama na si Francis Zamora sa mga negosyo at isa niya tong business partner.
Siguro hindi maiwasan na maging close si Amanda at si Daniel dahil nga kasosyo nila ito sa negosyo na District 8. Ang sabi nga ng mga netizens at fans, since masaya naman na si Kathryn at mukhang masaya naman ito kay Alden, ay panahon naman na daw para maging masaya naman si DJ na magkaroon na ito ng sariling buhay at girlfriend. At kung sakaling ngang si Amanda iyon ay wish ng mga fans na sana maging masaya si Daniel, ganun din si Kathryn. Tutal naman may pinagsamahan ng dalawa, kaya support-support na lang daw sa kanilang mga idol. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Hanggang sa muli, bye!